Yan.
Isa na sa akin yan eh.
So, ibig sabihin, dyan sa gate na yan, uh, sumabit ka na dati.
Ah, <laughs>
Kaya parang natatakot ka na.
opo.
So, sekreto lang niya ganito. Mula dito pa lang, nakita mo, mula dito, binabasa mo na kagad yung, uh, yung sitwasyon.
Mhm.
Alam mo na dapat kung saan mo siya kukunin, kaliwa o kanan. Una dyan, dapat isa lang muna yung attention mo. Ang magandang attention niya, yung banda dyan sa side mo, sa kanan.
Okay.
Yan, ninipisin mo lang siya na hindi sasabit ang side mirror mo. Sa side mirror kang base kumpara sa hood. Mula doon, tingin ka agad side mirror. Hindi sa salamin na, mismo side mirror siya.
Mm.
Doon ka titingin. Titingnan mo, pag medyo malapit ka, ilayo mo na konti. Pag malayo, ilapit mo konti. Kasi eksaktuhan lang tong gate mo dito.
Saktuhan
Okay, so try natin. Dito pala, puposisyon mo na maganda. Okay? So, saka, relax ka lang.
Mm.
Dapat, no? O, sige, bitaw ang brake mo. Ang, pusi, ang, ang paa mo nasa brake lang.
Opo.
No, so, wag mo alisin mo, wag mo muna ilalagay sa gas. O, dito ba, di ba? May, may kaya, kaya mo nang pumosisyon dito, maluwag naman di sa kanan.
Maluwag.
Kabig ka ng konti-konti lang. Dahan-dahan lang dito. Yan. Yun. Dahan-dahan lang dito. Kuha, kuha ka pa dito ng space. Kailangan may pantay mo kasi yan eh. And then, kabig ka na si dahan-dahan lang.
Okay. Up and then
Dahan-dahan lang. Ayun. O, ganun, o. O, kabig ka na dyan. Konti-konti. O, tingnan mo yung side mirror mo. Sasabit ba sa kanya?
Hindi na, sir.
O, sige, diretso ka lang. O, tingin ka dito sa kanan. Yan. Tingnan mo yung sasabit mo ba side mirror mo?
Hindi na, sir.
Okay, diretso ka lang. Okay, dito sa kanan, tingnan mo, silip ka rin.
Looks like no.
Okay. Yun. O, tingnan mo kung sasabit ang side mirror mo.
Hindi, sir.
O, di ba? So, diretso ka lang muna hanggang tumapat ang side mirror mo sa kanto na to.
No, sir.
Dito ha. Tapos tingin ka muna dyan. Hintayin natin tumapat ang side mirror mo dito. Kanti pa. Yan. O, saka ka dito tumingin. Ano? Ipoposition muna itong side mirror mo dito sa kanto. Hintayin natin kung may pagkakataon. Yan o, kagaya nito. Push ka ng konti lang. O, dahil dito tapat na side mirror ba, o, sagad mo naman manibela mo na. Kasi lagpas na, balikat na yung tumapat. O, mamaya pa isa. One and two. Very good. Okay, go. Gas ka pa. O, position ka naman dyan sa, sa lane mo.
Sa gitna.
Ano? Ayan. Diyan ka muna sa lane na yan. So, kung gusto mo naman mag-change ng lane, kaliwa o kanan, sisignal ka muna. Ano?
Opo.
Siyempre.